Grabe. Grabe. Ang lamig. Pero solid naman yung view. Temperature natin, -1.
So what's up mga idol? So yung ride out ko po pala is alas 7:19 ng gabi. So nagsimula na ako ng alas 7 sa gabi. Pero at the same time, dumaan pa ako sa Tolyo para bumili ng K Plus helmet. At makikita nyo ako, tignan nyo, wala akong dalang helmet kasi balak ko talaga na umutang ng K Plus sa Merida. Pero nagbaka sakali lang ako na papautangin ako, pero hindi ako sure na papautangin ako. At eto na nga mga idol. At naawa sa akin si Laupa ng Merida. Eto, pinautang niya sa akin yung K Plus Nova na latest edition. Tapos ang maganda dito mga idol, naka-MIPS na yung ano niya, yung ano niya, foam niya sa loob. Ayan, napakaganda. At eto na nga, suot na suot ko na nga. At tapos yung salamin na bigay ni Laupan, suot ko na rin. At makikita nyo dito, yung temperatura natin, 11 degree. Ayun, tapos dumaan ako dito sa may maiksi na tunnel at medyo napahanga ako ng konti kaya nagkaroon ako ng time na mag-video-video kasi wala gaano sasakyan. At ayan na nga po, napakaganda, napaka-komportable gamitin ng K Plus na ito. Napakagaan, napaka-fit sa ulo. Kaya kung gusto nyong mag-order o di kaya kung gusto nyong magpa-order sa akin, i-PM nyo lang ako at meron tayo napakagandang discount mga idol.
Yeah. Yeah. Oh! So, update. Update, update. So, dito tayo sa yan, 2050 elevation. Tapos yung temperature natin nasa 6 degree. Tapos mula sa dorm, mayroon tayong 123 km. Ayan.
So dito tayo. Kung nagbalak kayong maguling, sa last na 7-Eleven kailangan nyong kumain at magkarga kasi nasa 20 km pa ang aahonin nyo at matinding ahonan po yan mga idol. Kaya mas mainam na kumain kayo at kumain dito sa ano. Pero wag lang yung busog na busog mga idol kasi papadyak pa tayo paakyat mga 20 km mga idol. Kaya Yung saktong karga lang, yung siguradong may malamanan yung tiyan nyo, tsaka magbaon po kayo mga idol para kung gutumin man kayo dun sa taas, meron kayong makakain.
So update, update. Dito tayo sa 20 km. So meron na lang tayong <coughs> excuse me. <coughs> Excuse me. Meron na lang tayong 11 km hanggang Tuktok. Tapos temperatura natin. Yung temperatura natin, 2. Ah!
What? What the?
2 degree. Ah. Tapos mula sa dorm, yung distansya natin nasa 131. Ayan. Update po tayo, update. Alas 6:41. Temperatura natin 0 degree. 0 <laughs> degree.
What? What the?
Sa mga may translator dyan, ha, pa-translate para malaman nyo kung saan yung temperatura natin. Ha, nangangatan na ako magsalita. Mula sa dorm, 137. Meron na lang akong 4 km. Tapos, alam nyo bakit ako huminto? Because of this. Because of this. Oh. Wow. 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 Oh, ha? Hindi ka ba mapapahinto dito? Eh? Update, update. Temperature natin, -1. <laughs> Ah, -1. Eh, syempre, hihinto tayo kasi napakaganda yung view. Ayan o. Ayan o. Wow. Wow. Oh, see. Oh, see. Oh, see. Ang ganda. Ang ganda. Wow. -1 degree Celsius. Ah, grabe. Yan yung view. Wow. Wow. Ah, saan ka pa? Ah. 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 Ang ganda. Super. Hayo.
Update, update. Dito tayo. Ang ganda ng view. Ang ganda. Wow. Wow. Yan yung ginapang ko. Di ba? Grabe. Yan. Good morning! Ang ganda ng weather. Ayun yung sunrise. <laughs> Woo! At ayun yung gagapangin pa natin. Last 1 km. Last 1 km tayo mga idol. Gusto nyo i-check yung temperature? 0. <laughs> Ayan po yung gagapangin natin. Ayan. Ayan. Si Haring Araw. Wow. So update. Andito tayo sa huling arriving time, 7:57. Grabe. Grabe. Ang lamig. Pero solid naman yung view. Update. Dito tayo sa huling temperature natin, -1.
Damn!
So eto na nga mga kabudol, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Umakyat agad ako dito sa view deck ng Wuling na 3,275 elevation at nagpa-picture na ako sa mga taong nandito. At ito nga po pala yung kabuuan ng biyahe ko sa aking pagbebisikleta. Nagkakaroon ito ng 284.3 km. Tapos yung elevation gain is nasa 3,964 meters. Tapos ko itong lahat ng biyaheng ito sa oras na 14 hours and 13 minutes. Pero yung riding time lang po yan, idol. Medyo mahaba yung biyahe ko kasi nagdahan-dahan lang ako kasi hindi pwedeng bilisan ko yung takbo kasi ayaw kong pagpawisan kasi malamig nga po yung panahon. Kung pagpawisan ako, mas lalong lalamigin ako dahil sa pawis, kaya dinahan-dahan ko lang, kaya medyo mahaba yung biyahe natin. Kaya kung gusto nyong mag solo ride, huwag kayong bumiyahe ng gabi. O di kaya kung mag solo ride kayo, mag-start kayo pumadyak sa Puli, paakyat ng Wuling kasi nasa 55 km lang po iyan. So huwag nyo pong gayahin si Kabudol na mula sa dorm paakyat ng Wuling. Mapupuruhan talaga kayo mga idol. Kaya sa mga gustong magbalak mag solo ride, ingat-ingat po at dalhin palagi yung mga kagamitan, yung mga tools natin, mga extra interior, at saka kailangan meron tayong dalang pera. Kung sakaling hindi natin kaya, eh pwede tayong mag-taxi pa uwi. Yun. Yan ang pinakamabisang paraan para hindi tayo mapuruhan. So God bless everyone and thank you for watching.